Hello mga kasari, good afternoon. Welcome again sa ating channel. Mag-update ako sa inyo ngayon ng ating delivery galing sa Jack and Jill at mula pa noong November, uh, last week ng November, ngayon lang sila bumalik dito. So yung mga expired ko na Mang Juan ay ibinalik ko kanina. Update ko kayo mga kasari sa mga gamot na dineliver dito sa atin kanina. Meron talagang nagde-deliver ng mga gamot na hindi mo na kailangan pumunta ng botika or pharmacy para mamili. Meron yan dito sa amin. Ayan, mga branded din na mga gamot. At legit din naman yan sila kasi meron silang mga pinapakita na I D na galing sila sa isang kumpanya na nagde-deliver talaga ng mga gamot sa mga ganitong klaseng tindahan. So marami tayong napamili. Ayan. Iba-ibang klase ng mga gamot. Ito, yung una ko pang nabili sa kanila, meron pa akong natira. So, bumili ulit ako kanina. Uh, worth one thousand pesos ang ating binayaran sa kanila mga kasari. Tapos, dumating nga yung Jack and Jill na ahente. So, tuwang-tuwa ako kasi napalitan yung aking mga chichirya na Mang Juan na expired. Akala ko nga hindi na nila palitan pero pinalitan pa rin nila. So masaya tayo at hindi tayo nalugi sa ating mga expired na Mang Juan. At ito na mga kasari ang ating uh, binili sa kanila kanina. At yan ang laman ng box mga kasari. Ito yung ating Mang Juan na pinalitan nila, bali twenty-two pieces. Tapos meron tayong ano, sito na galing din sa kanila. Mas mura yung sito nila kasi two hundred ninety-nine lang. At kung sa grocery ako bumili ay nasa three hundred thirty. So ang laki ng lamang mga kasari. So ayan, uh, ipakita ko sa inyo kung ano ang aking mga nabili sa kanila mga kasari. Ito ay puro uh, mga chichirya lang at biskwit. Meron tayong mga milky nuts, choco nuts, uh, berry nuts. Teg dose-dose yung kinuha ko sa kanila kanina. Meron ding uh, pretzels na chocolate, dose din yan. Tag twelve twelve lang kasi ayaw ko nang marami ang ating binibili kasi baka mamaya abutan tayo ng expiration. Bahala na sila kung matagal sila bumalik. Bibili lang ako sa bayan kung maubusan tayo.
At yung mga waferettes ang ating kinuha, dalawang pack lang bawat flavor. Apat na flavor. Choco vanilla. Yung una ay choco bar, tapos ito cheese bar. Ano pa bang isa niyan? Ah, mocha bar pala ang isa. So, bali apat. Choco bar, cheese bar, mocha bar, at uh, choco vanilla. So, meron tayong cream o, dalawa lang din. Bali ilang, ano to kanina flavor, pero dalawang flavor lang kinuha ko. Yan ay choco, ah, chocolate sandwich. Chocolate sandwich. Nabubulol tayo. Tapos bumili ako nitong, try ko lang. Di pa ako nakatinda niyan dito. Uh, Cloud nine Classic. Mura lang naman. Tapos, Presto, dalawa din. Dalawang flavor, dala-dalawang pack ang aking kinuha. Hirapan ako mga kasari mag ano ah, mag-unboxing. Choco vanilla, dalawa din ito. Tapos Max, dala-dalawa din ang kinuha natin. Dalawang orange, dalawang yellow, dalawang white, at dalawang green. Tapos dalawang hello chocolate, isang chewy choco, isa lang. Tapos Nips na dalawang flavor. Ito ay sa nasa tig limang piso dito. Tapos yung Nova natin, anim lang. Kasi meron pa ako ditong stocks. Kasi yung mga ganitong chichirya ay medyo mahal, kaya hindi masyado mabili sa mga bata. So, yan lang mga kasari ang laman ng ating box. At yun nga yung manghuan, bali twenty-two pieces yan. Ito yung return. Tapos eh, yung nasa unahan na yung ating, tsaka yung ating sito, yun ang galing sa kanila. Ang binayaran natin ay nasa two thousand three hundred forty point two So yun lang ang update ko sa inyo mga kasari about dito sa ating delivery ngayong araw. Akala ko nga wala akong delivery kasi bukas meron tayong tatlong ahente. Yung Coke, yung Saribisco, at saka Tanduay. So yung pera ko ngayon ay naubos. Kaya ayun, maghintay pa tayo ng maraming benta sana ngayong hapon para naman bukas ay meron tayong pambayad sa ating tatlo pang ahente. Kasi ang mahal yun eh, yung Tanduay. Kailangan natin dyan may mga three thousand. Yung order ko sa Rebisco ay nasa one thousand three hundred. Tapos kailangan kong uh, magkaroon ng kahit three thousand sa Tanduay. Tapos sa Coke. Yung Coke naman ay maliit lang naman kasi hindi man ako masyadong bumibili ng mga soft drinks na mga lalaki. Marami pa akong stocks dyan. Yung bibilin ko lang bukas sa kanila ay yung Swak two. So, sana marami tayong benta ngayon mga kasari para naman kahit paano ay may pambayad tayo bukas. So, yun lang ang aking share sa inyo. Good afternoon sa inyong lahat at happy selling mga kasari. God bless sa inyong lahat. Bye!